Ayan, siguro marami sa inyong nakapansin na medyo hindi ako naging active sa aking Facebook account. Wala akong mga post na reels. So, naisip ko na i-share sa inyo yung nangyari sa akin para maging aware yung iba. Okay, katulad ko kasi noon, hindi ako aware na meron palang snatcher dito sa Greece. So, yun guys, ang gusto kong i-share sa inyo na mag-ingat kayo. Okay, hindi lang iPhone ang kinukuha ng mga snatcher pala dito. Kahit anong phone as long as mapapakinabangan nila. So, it happened to me last Monday. Pauwi ako ng bahay. May nang snatch po ng phone ko. Hawak ko yung phone ko. And I check ko sana yung time. And eksaktong pagharap ng phone ko sa akin, may humablot bigla and hindi ko na siya nakuha. So, yun. So, sa mga nakakaalam, I think wala pang 1 month mula nung nabili ko yung iPhone na yun. So, kaya nalungkot ako. <laughs> And buti na lang meron akong amo na mabait. So, kino-comfort nila ako, tinatry nila na maging okay ako. So, yun, ingat-ingat po tayo, lalo na yung mga nandito sa Greece, kahit nasaan man kayong part ng Greece, sabi ng amo ko na mag-ingat kasi parami na rin parami yung mga ganyan dito sa Greece. Hindi lang iPhone, pati yung mga kwintas nyo na suot kasi merong siyang friend na nagkwento rin sa kanya na bigla na lang may humalbot ng kwintas sa leeg ng kanyang kaibigan. So yun, ingat-ingat po tayo. Ayoko sana mag-share kasi nga hindi ko pa <laughs> kaya mag-share, naiiyak pa nga ako. Pero para maging aware din yung iba. Okay? So yun lang guys for now. Thank you for watching and see you on my next vlog. Bye!